Okay, sa araw na ito binabalak namin mag-asawa na maghanap ng isang lugar para makapag plein air o ipinta namin actual yung lugar o yung view na makikita namin. Artibone. Plein air daw kami. Hahanap kami ng lugar.
Wait a minute.
Lugar? Arte! Hanap kami ng lugar. Yun ang trip namin ngayon. Magpe-plein air kami. Punta kami sa tabing dagat. North Shore. Si Tisay, salamat sa... Hoy, may pa-cake si Tisay. Oh. Risa Mendoza, shout out nga pala sa cake na ginawa mo. Apakasarap! Apakasarap! Yung sa mga gustong umorder, bahala na kayo. <laughs> Order kayo kay Tisay.
Okay.
Plein air lang kami pero magdadala na kami ng pamalit. Baka maisipan mo maligo. Tapos may pamalit. Nakaka-tempt maligo dito. Maganda yung beach. Ang gamit namin. Artibone sa N Z. Tara na. Ito na kami dito sa spot. Isa kami magpe-painting. Ah, sobrang init. Woo! Apoy. Umabot na kami ng traffic. Rush hour.
No, traffic.
Exit the roundabout onto the ramp.
One eternity later.
Boom. Yun, oh. Tapos tingnan mo, nasaan na yung dalawa? Ang layo nila sa pampang. Ah, yan ang pampang pa oh. Pero babaw. Oh, good. Ay, nasa City Square. Paano yung timba? Dadalhin natin. Ha? Dadalhin natin? So ayun, nandito na tayo sa ating spot after forty-six <laughs> minutes na driving. Narating na namin yung aming spot kung saan kami magpe-plein air o yung actual naming ipipinta yung lugar. Mukhang maganda yung spot tsaka maganda yung panahon. Welcome nga pala sa Mangaweka o North Head Historic Reserve. Kaunting trivia muna tayo tungkol sa lugar na ito. Ayon kay Mister Google, ang Mangaweka o North Head ay isang maliit ngunit estratehikong tangway.
Wait a minute!
Napakalalim naman yata ng Tagalog yan.
So ayun nga, isa siyang bantayan na matatagpuan sa bunganga ng Waitemata Harbor sa Auckland. Ang malawak nitong tanawin sa Hauraki Gulf at panloob na daungan ay naging dahilan upang magsilbi itong mahalagang bantayan at pook pang depensa sa loob ng maraming siglo. Ang bundok daw na ito ay naging isa sa ilang mga kuta na pangdepensa na itinayo noong eighteen hundred upang ipagtanggol ang Auckland mula sa pinangangambahang pag-atake ng mga Ruso. At ngayon, isa na siya sa magandang pasyalan dito sa Auckland. Okay, tapos na ako sa aking trivia. Balik na tayo sa aming trip. Yung spot nga pala na kung nasaan kami nandito. Ang North Head Beach o yung The Cove. Parang kakaunti yung nakakaalam ng lugar na rin. Ang ganda ng structure ng bato, no? Ganda. Yung bundok sa may Mission Bay. Di ba ang Mission Bay nandito? Hmm. Ah. Diyan tayo. Ano yan? Parang hindi na matutuloy ang pagpipainting. Tatampisaw na lang daw eh. Baka may halaan din eh. Hindi masyado malamig na.
Kaya nga, gusto ko
Pero malakas yung alon. Ano? Magpipinta o liligo?
Ligo tayo.
Ito nga pala yung buong view. So ayun, medyo nag-enjoy pa kami dito sa paglibot sa beach. Nagagandahan kami sa mga structure ng mga bato dito. Kaso mukhang hindi siya ideal na pagliguan kasi mabato. Tsaka ang dami din ditong mga oyster. Kaso ang liliit pa nila kaya hindi namin sila kuhanin.
Formation ng mga bato dito. Oh. Nandun na yung structure. Oh. Oh. Yan yung makikintab na yan. Malambot sila eh, mahal. Hmm. Malambot. Yeah, may nakita ko dito. Bonsai material. Nakakaskade. Nakakapit siya sa bato. Ganda. Yan ang cascade. So ayun, pagkatapos namin maglibot-libot sa beach, sisimulan na namin na magpinta. Kaso, bago naman kami mag-umpisa magpinta, parang nag-iiba yung panahon. Kumakapal yung mga ulap, tapos nawawala yung liwanag ng araw. Medyo hindi maganda mag plein air kapag wala yung liwanag ng araw o yung natural light. Yun ang isa sa mga napansin ko dito sa New Zealand na mabilis magbago yung panahon. Yung kahit tik-tik yung init, mamaya mga ilang minuto, biglang kakapal yung ulap, minsan biglang uulan. Hello nga, parang ulan ah. Ang dilim.
Lakad.
Kaya hintay-hintay lang muna kami, baka naman liliwanag pa. Sponsored by Tisay. Sarap no? Mukhang masarap. Sarap sa thank you.
Kaso sana kung may liwanag. Talaga. Dito, oh. Hmm.
Masarap kaya tong ibon na to. Joke lang. Huwag kayo manghuhuli niya. Mukhang mauunsyami ang aming pagpipinta ngayon kasi mukhang uulan na talaga. Lalo siyang dumidilim tsaka lumalakas na yung hangin. Kaya nagpasya na lang kami na huwag na lang ituloy yung pagpipinta namin. Ibang araw na lang siguro. Itong timing para mag-painting. Pack up, pack up. Pack up kami! Pero syempre, para hindi sayang yung punta namin dito, lilibutin na rin namin yung North Head. Sabi nila meron din daw dito mga lumang kanyon. Titingnan na rin namin. Tapos meron din dito mga kuweba na pinagtataguan ng mga dating sundalo. Papasyal na rin kami doon.
Tara, tara, tara. Daw mo, naambo na. Mukhang epic talaga. Naambo na eh.
Umuulan. Umaambon pala.
Ano yung buhang?
Ang ganda ng puno, oh. Ano meron dyan?
Siguro yung cove.
Ano, parang nakakatakot naman pasukin.
Parang may ano.
Kaya pala siya The Cove. Marami siyang cove.
That's what she said. <laughs>
Shelter yan eh, shelter. Nakakita na po kami ng shelter.
Matutulugan. Matutuluyan namin ngayong gabi. Dito kami matutuloy ngayong gabi.
What?
Pero parang basa siya.
You serious?
Another cove here.
Ang dami nga palang cove dito. Nai-imagine ko nung unang panahon, punong-puno ng sundalo tong lugar na to. Talagang perfect siya na, na lugar para sa lookout. Kasi mataas yung lugar niya, kitang-kita nila yung mga parating na ship o mga kalaban. Mukhang hanggang dito na lang yung pwedeng lakaran kaya aakyat na kami pabalik. Napakarami talagang pwedeng pasyalan dito sa New Zealand. Sabi nila mas maganda daw yung lugar doon sa South Island. Nahahati kasi ang New Zealand sa dalawang isla o island. Ang North Island at ang South Island. Uh, nandito kami sa North Island kung saan nandito yung Auckland. Ang isang bagay na nagustuhan ko pa dito sa New Zealand, libre yung mga nature trippings. Bibihira yung mga lugar dito na may bayad. Kumbaga dito sa New Zealand, mae-enjoy mo talaga yung nature ng libre. Tapos, pinipreserve talaga nila yung nature o mas pinapaganda pa nila.
Diyan nga pala yung pinuntahan namin beach kanina, sa baba. Tapos bago kami umalis, napansin namin na low tide na siya. Ibang-iba na lang dumating kami kanina. Yan, ah, dito na tayo. Ito nga pala yung mga ilang kanyon na ginamit nila nung unang panahon. Legit ito mga katrip. Ito talaga yung ginamit nilang kanyon noong una. Grabe, sobrang kapal ang bakal ah. Purong bakal. Ito pa oh. Ang kakapal. Ang kamay ko. Grabe. Old guns never die. Yun pala siya oh. Grabe, sobrang bigat na yan. Daming humila. Okay, it's time to go home na. Bigo kami sa pagkakataong ito na makapagpinta. Pero uh, kahit papaano naman, na-enjoy namin yung lugar. At may nalaman din kaming history tungkol sa New Zealand noong panahon ng gera. Para sa akin, nakaka-amaze malaman yung history ng bawat bansa. At mas nakakatuwa dahil nararanasan na natin yung kapayapaan at magagandang lugar pagkatapos ng lahat ng nangyaring yun noong mga unang panahon.
Mm. Hindi nagpakita ang araw, kulimlim. Pangit pagka walang liwanag.
Uwi na kami. Next time na lang. Hindi sa pagpipainting pero mamasyal naman. Sulit yung lugar. Let's go! Ito ang aming gagawin. Mangunguha kami ng... Ayun oh. Ayan oh.